Hello guys! Kung interesado kayo sa tamang sukat at ingredients nito, nasa dulo guys. Ito po ay Graham Cup dessert. Yan, napakasarap niyan kasi hindi siya masyado matamis. At mura lang yung ating mga recipe. Kailangan mo lang dyan yan. May butter, ihanda mo yung butter at saka graham. Crushed graham. Kung walang crushed graham, ikaw na magdurog. Yan. Yan lang ang proseso niyan. Ipaghalo mo lang yung graham sa butter. Tapos, kailangan mo ng cups. Yan. Ginawa ko, 1 cups lang nilalagay ko dyan, mga graham crush. Yan, may butter na nakahalo na yan. After mo lagyan yan, kailangan mo muna ilagay sa ref para kahit papaano tumigas ng konti. Chill mo lang yan. O, diba? Tapos, yan, kailangan mo ng 4 cups na water. Tapos, yan, cornstarch. Ihanda mo yung cornstarch, gelatin. Tapos, yung milk natin. Evap tsaka condense. Kailangan meron ka niyan. Huwag mong tigilan sa paghalo yan. Sa mahinang apoy lang talaga yan. Kasi masusunog. Alalay lang sa paghalo. Pagtingin mong medyo may nabuo na sa ilalim or papakulo na siya, pwede mo na patayin yung apoy. Yan. Huwag mo na hintayin na kumulong-kumulo kasi bilis na mamuo yan. Yan. Tapos, isalin mo na dyan sa ibabaw ng ating graham crush na hinanda. Yung cups ko kasi, isang dosena lang yan. Kaya, yung tira, nilagay ko na lang dun sa Tupperware. Doon ko na lang binuhos. Bandasan lang kasi yan eh. Tapos yan, din dyan ko na binuhos. Same lang din naman, kaso lang yan, malaki. Lagay mo lang yan sa ref. Kung nagmamadali ka, i-freezer mo para tumigas na agad. Sarap. Kasi, tansyahin mo na lang, ikaw ang tansya kung mahilig ka sa sobrang tamis o hindi. O, diba? Mura lang ang gastos niyan. Masarap pa. Hindi mo naman yan ilagay stock sa ref. Anytime na gusto mo, di may kakainin kayo. Yan. Super yummy. Kain na tayo. Thank you for watching, guys. Sa may gusto niyan sa sukat yan, tingnan nyo lang dyan sa dulo. O, diba? Yummy! Thank you for watching, guys.